Okay, good day guys, no? Mayroon kaming service dito na Panasonic, no? So ituturo namin sa inyo guys yung technique para sa malaman, yung mabilisang paraan paano malaman kung sira yung water level sensor. So ang gagawin nyo guys, kapag wala siyang tubig, ilagay nyo siya sa spin mode, no? Pag ilagay nyo siya sa spin mode, lalabas agad yung number 14 yan. So dahil walang tubig yan, dapat didiretso yan ng 10, no? Pag dumaan yan ng 13, ibig sabihin sira nga yung water level sensor. So ganun lang guys kabilis ang pag-identify kung sira talaga ang water level sensor, no? Ang gagawin nyo, wala siyang laman, no? Empty, walang laman. Lagay nyo sa spin mode. Kapag yung oras niya ay bumaba ng 13, from 14, naging 13, naging 12, ibig sabihin, sira yung water level sensor. Kasi dapat yan guys, ang mangyari dyan, kapag walang laman, from 14, diretso siya ng 10, no? Ganun po dapat, no? So ito ay para sa mga Panasonic lamang, no? Panasonic na automatic washing machine. So ganun lang kabilis guys, no? Kung example, ang inyong washing machine ay nagkakaroon ng U11 error. So ang gagawin nyo, pag wala ng tubig yan, tulad niyan guys, oh, nasa 13. So ibig sabihin guys, sira yung water level sensor nito kasi nga dapat baba yan ng 10 kasi wala naman siyang tubig, no? So dumaan siya ng 13. So matic yan, sira yung sensor. So yun po ang nang papalitan, yung water level sensor. Ito yon. Yan, no? Ayan. So yun ang papalitan natin, no? So ayan guys, no? Pinalitan na natin yan. Ayan, nasa 14, tingnan nyo. Ayan, dapat 11. Ayan, 11. So hindi pala 10, no? So 11. Kumbaga, mayroon siya, hindi siya dadaan ng 13. So yung 10 pala, yun yung mga non-inverter guys, no? Pag nasa 14 siya, tapos biglang 10 na yan sa mga non-inverter. Ito yung mga inverter, 11 yung spin time niya, no? So basta ang importante, hindi siya dadaan ng 13 pag walang tubig. Pero kapag yan ay dumaan sa 13 na wala siyang tubig, sira yung sensor. So mabilis ang technique lang yan guys kung paano malaman kung sira ang water level sensor ng washing machine. Thank you.